Nararamdaman mo ba na ang iyong pananalapi ay nasa ilalim ng isang sumpa? Ikaw ay nagtatrabaho, nagsusumikap at nagdarasal. Ngunit ang pera ay tila dumadaloy sa iyong mga daliri. Ngayon ay matutuklasan mo ang tatlong espiritual na sumpa na ginagamit ng kaaway para manatili ka sa kakapusan at higit sa lahat kung paano masira ang bawat isa gamit ang salita ng Diyos. Ang iyong buhay sa pananalapi ay ganap na magbabago, marahil ay lumaki kang naririnig na ang pera ang ugat ng lahat ng kasamaan. Marahil ay naniniwala ka na ang pagiging mahirap ay nagiging mas espiritual. Ngunit hayaan mo akong magtanong sa iyo ng isang katanungan na maaring yumanig sa lahat ng iniisip mo tungkol sa kasaganaan. Kung ang Diyos ang iyong mapagmahal na Ama, bakit niya hahayaan kang mamuhay sa patuloy na pangangailangan? Ang totoo, may espiritual na digmaan na nagaganap sa iyong pananalapi ngayon. Ang kaaway ay may tatlong pangunahing sandata na ginagamit niya upang panatilihing nasa kahirapan ang mga anak ng Diyos at malamang na kahit isa sa kanila ay kumikilos sa iyong buhay ngayon. Napansin mo na ba kung paano umuunlad ang ilang mga tao nang walang labis na pagsisikap, habang patuloy kang nagpupumilit para lamang mabayaran ang mga bayarin? Hindi ito nagkataon. Mayroong isang bagay na humaharang sa daloy ng mga pagpapala ng Diyos sa iyong buhay. Ngunit ngayon, nagbabago iyon dahil hindi ka nagkataon. Inakay ka ng banal na espiritu sa mensaheng ito dahil dumating na ang oras upang putulin ang mga hindi nakikitang tanikala na naglimita sa iyong kaunlaran. Kung sa palagay mo ay natigil ang iyong pananalapi, isulat sa mga komento, "Babagsakin ko ang bawat sumpa sa aking pananalapi." Ang iyong pagpapahayag ng pananampalataya ay nagpapagana sa kapangyarihan ng Diyos na baguhin ang iyong katotohanan. Ihanda ang iyong puso dahil kung ano ang malapit mong matanggap ay maaring ang eksaktong susi na hinahanap mo upang buksan ang mga pintuan ng kasaganaan na inihanda ng Diyos para sa iyo. Ang unang sumpa na nagpapanatili sa iyo sa kahirapan ay curse of the scarcity mentality. Pinaniniwalaan ka ng sumpang ito na hindi kailanman sapat, na walang pakialam ang Diyos sa iyong mga material na pangangailangan, na kailangan mong lumaban ng mag-isa para sa bawat sentimo. Nagtatanim ito ng mga kaisipang tulad ng hindi ako karapat-dapat sa kasaganaan o ang pera ay sisira sa akin. Ngunit tingnan ang sinabi ni Jesus sa Juan, Kabanata 10, 10 talata. "Ako ay naparito upang sila'y magkaroon ng buhay at magkaroon nito ng higit na sagana."
Ang salitang kasaganaan dito ay nangangahulugang umaapaw sa lahat ng lugar, kasama na ang iyong pananalapi. Ang pangalawang sumpa ay sumpa ng pagkakasala sa pinansyal na kokonsensya ka ng kalaban. Sa tuwing umuunlad ka, para kang nagnanakaw sa isang tao. Tinatanggihan mo pa ang mga biyaya dahil iniisip mo na hindi ka dapat magkaroon ng higit sa iba. Ngunit ang Deuteronomy Kabanata 8, versikulo 18 ay malinaw na nagsasabi, "Alalahanin mo ang Panginoon mong Diyos, sapagkat siya ang nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan upang makakuha ng kayamanan." Nais ng Diyos na pagpalain ka upang ikaw ay maging isang pagpapala. Ang ikatlo at pinakamapanira ay sumpa ng espiritual na kawalan ng aktibidad. Ang sumpang ito ay nagpaparalisa sa iyo sa espiritual. Nananalangin ka para sa probisyon, ngunit hindi ka kumikilos ng may pananampalataya. Gusto mong baguhin ng Diyos ang iyong sitwasyon, ngunit hindi mo inilalapat ang mga prinsipyo ng Biblia ng kasaganaan na inihayag na niya. Ngayong alam mo na ang tatlong sumpang ito, kailangan mong maunawaan kung paano partikular na ipinakita ang bawat isa sa iyong buhay at, higit sa lahat, ang mga diskarte sa Biblia para sa pagsira sa bawat kadena. Dahil ang pag-unawa sa problema ay simula pa lamang ng iyong paglaya. Hayaan mong ikwento ko sa iyo ang tungkol kay Maria Santos, isang nurse mula sa Cebu City. Nagtrabaho siya ng double shift, nagpadala ng pera sa kanyang mga magulang, at nag-aalaga sa kanyang mga anak, ngunit hindi niya nagawang takasan ang kanyang mga paghihirap. Gabi-gabi nananalangin si Maria sa Diyos para sa isang mas mabuting buhay, ngunit lihim na nagkasala sa pagnanais ng karagdagang pera. Sa siguro gusto ng Diyos na maging mahirap ako para mapanatili akong mapagkumbaba, naisip niya. Sa loob ng maraming taon, nabuhay si Maria sa ilalim ng tatlong sumpang ito nang hindi namamalayan. Dahil sa scarcity mentality, tumanggap siya ng mababang sahod. Pinipigilan siya ng pagkakasala sa pananalapi mula sa paghahangad ng mas magagandang pagkakataon, at ang espiritual na kawalan ng aktibidad ay nagpapanatili sa kanyang pagdarasal, hindi kumikilos ng may pananampalataya. Nagbago ang lahat ng maunawaan ni Maria ang isang rebolusyonaryong katotohanan sa kasulatan. Sa ikalawang mga taga-Korinto, Kabanata 9, ikawalong talata, nasusulat, "Magagawa ng Diyos na ang lahat ng biyaya ay sumagana sa inyo upang sa lahat ng mga bagay sa lahat ng panahon ay magkaroon kayo ng lahat ng inyong kailangan at sumagana sa bawat mabuting gawa." Napagtanto ni Maria na hindi lamang pinahihintulutan ng Diyos, kundi ninanais na umunlad ang kanyang mga anak. Sinimulan niyang ilapat ang mga prinsipyo ng Biblia ng pangangasiwa. Sinira ang mga tanikala ng isip na naglimita sa kanya, at ngayon ay nagmamay-ari ng isang maunlad na klinika. Nagsimula ang pagbabagong anyo ni Maria nang magpasiya siyang sugpuin ang mga sumpang ito.
gamit ang autoridad na taglay ng bawat Kristiyano kay Kristo. Isulat ngayon sa mga komento, tulad ni Maria, ariin ko ang kasaganaan ng Diyos. Ang iyong ipinahayag na pananampalataya ay nag-uugnay sa iyo sa parehong pagpapahid ng kasaganaan. Ang unang hakbang sa pagsira sa curse of scarcity mentality ay ang pag-renew ng iyong isip sa katotohanan ng Biblia tungkol sa kasaganaan. Itinuturo sa atin ng 12 kabanata ng Roma, 2 talata. Magbago ka sa pamamagitan ng pagbabago ng iyong isip. Kailangan mong palitan ang naglilimita sa mga kaisipan ng mga deklarasyon ng kasaganaan batay sa salita. Kapag dumating ang kaisipang wala akong sapat na pera, ipahayag, ibibigay ng aking Diyos ang lahat ng aking mga pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Filipos Kabanata 4, versikulo 19. Para maputol ang sumpa ng pagkakasala sa pinansyal, unawain na tinawag ka ng Diyos na maging maunlad ng eksakto upang mapagpala mo ang mas maraming tao. Ang unang Timoteo Kabanata 6, talatang 17, ay hindi hinahatulan ang kayamanan, ngunit nagbabala laban sa pagtitiwala sa kayamanan sa halip na sa Diyos. May malaking pagkakaiba sa pagitan ng pagkakaroon ng kayamanan at pagiging dominado nito. Nais ng Diyos na maging daan ka ng mga pagpapala, hindi isang makasariling imbakan ng tubig. Kung mas umunlad ka sa tamang puso, mas maraming tao ang matutulungan mo. Ang katotohanang ito ay nagbabago na ng libu-libong buhay. Kung naantig nito ang iyong puso, mag-iwan ng tulad ngayon. Pararamihin nito ang mensaheng ito at maaabot ang mas maraming tao na nangangailangan ng pagpapalaya na ito. At kumonekta sa amin sa pamamagitan ng pag-subscribe sa channel na ito, Dahil dito makikita mo ang mga paghahayag na maglalapit sa iyo sa Diyos at sa masaganang buhay na inihanda niya para sa iyo. Ang ikatlong sumpa, ang espiritual na kawalan ng aktibidad, ay nasisira kapag pinagsama mo ang pananampalataya sa praktikal na pagkilos. Ang James Kabanata 2, versikulo 26 ay nagpapahayag, ang pananampalataya na walang gawa ay patay. Hindi ka basta-basta magdadasal at umasa na babagsak ang pera mula sa langit. Ang Diyos ay nagtatag ng mga espiritual na batas na namamahala sa kaunlaran at kapag sinunod mo ang mga ito, ang mga resulta ay hindi maiiwasan. Ang unang batas ay batas ng paghahasik. Ang Lucas Kabanata 6, versikulo 38 ay nagsasabing, magbigay kayo at kayo'y bibigyan. Ngunit mag-ingat, hindi lamang ito nangangahulugan ng pagbibigay ng pera sa simbahan. Nangangahulugan ito ng paghahasik ng iyong mga kakayahan, iyong oras, at iyong kadalubhasaan saan man ka idirekta ng Diyos. Kapag naghahasik ka ng madiskarteng, sumusunod sa banal na patnubay, ang ani ay dadami. Ang pangalawang batas ay batas ng tapat na pangangalaga. Ang Mateo Kabanata 25, talatang 21, ay nagpapakita na ang mga tapat sa maliit ay tumatanggap ng autoridad sa marami. Kung hindi mo kayang pamahalaan ang 100 piso, paano ka ipagkakatiwala ng Diyos sa 1,000? Magsimula sa pamamagitan ng pagiging isang mahusay na tagapangasiwa ng kung ano ang mayroon ka na. Ayusin ang iyong pananalapi, bayaran ang iyong mga utang, at igalang ang iyong mga pangako. Ang ikatlong batas ay batas ng paghahanap ng kaharian. Ang Mateo Kabanata 6, talatang 33 ay isang makapangyarihang pangako. Hanapin muna ang kaharian ng Diyos at ang kanyang katuwiran, at ang lahat ng mga bagay na ito ay idaragdag sa inyo. Kapag ang iyong prioridad ay kaluguran ng Diyos at pagpapalawak ng kanyang kaharian, siya ang may pananagutan sa pagdaragdag ng kaunlaran sa iyong buhay. Hindi pera ang habol mo. Pera ang habol sa iyo dahil nakahanay ka sa walang hanggang layunin ng Diyos. Ngayon ay isisiwalat ko sa iyo ang isang bagay na itinuturo ng ilang pastor tungkol sa biblikal na kasaganaan. May pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng makamundong kayamanan at kayamanan ng kaharian. Ang makamundong yaman ay nakukuha sa pamamagitan ng kasakiman, hindi patas na kompetisyon at pagsasamantala. Sinisira nito ang pagkatao at inilalayo ka sa Diyos. Ngunit iba ang kayamanan ng kaharian. Nagmumula ito bilang resulta ng paglilingkod sa Diyos at sa iba ng may kahusayan. Ang Kawikaan Kabanata 10, talatang 22 ay nagpapahayag, ang pagpapala ng Panginoon ay nagpapayaman at hindi niya dinaragdagan ng kalungkutan. Kapag pinaunlad ka ng Diyos, walang kasalanan, walang katiwalian sa moral, walang nasirang relasyon. Sa kabaligtaran, ang iyong kaunlaran ay nagiging isang plataporma upang luwalhatiin ang Diyos at pagpalain ang mas maraming tao. Si Jose sa Ehipto ay isang perpektong halimbawa. Siya ang naging pinakamakapangyarihang tao pagkatapos ni Paraon na namamahala sa lahat ng kayamanan ng Ehipto. Ngunit ang kanyang kasaganaan ay hindi nagpapinsala sa kanya dahil ito ay naging bunga ng kanyang katapatan sa Diyos at sa puso ng kanyang lingkod. Gayun din, nais ng Diyos na pagyamanin ka hindi para pakainin ang iyong kaakuhan, ngunit palawakin ang kanyang kaharian sa iyong buhay. Kapag naunawaan mo ito, nawawala ang pagkakasala at nagsimula kang maghanap ng kaunlaran bilang isang espiritual na responsibilidad, hindi bilang isang makamundong pagnanais. Kung handa ka nang tumanggap ng kayamanan ng kaharian ng walang kasalanan, ipahayag sa mga komento. Tinatanggap ko ang kasaganaan ng Diyos upang pagpalain ang maraming buhay. Ang iyong deklarasyon ng pananampalataya ay nagbubukas ng mga portal ng kasaganaan sa iyong buhay. Ngunit mayroong isang bagay na mas makapangyarihan na kailangan kong ibahagi sa iyo tungkol sa Kung paano isaaktibo ang mga espiritual na batas na ito sa praktikal na paraan sa iyong pang-araw-araw na buhay, ituturo ko sa iyo ang biblical na Prosperity Activation Protocol na nagpabago ng libu-libong buhay. Unang hakbang, espiritual na pag-audit ng iyong pananalapi. Umupo sa piling ng Diyos at hilingin sa Kanya na ihayag kung saan ka nag-aksaya ng mga mapagkukunan, kung saan ka naging hindi tapat sa pangangasiwa, at kung aling mga gastos ang hindi na ayon sa Kanyang mga layunin. Ang Malakias Kabanata 3 talatang 10 ay nagpapakita na kapag tayo ay tapat sa ating mga ikapu at mga handog, binubuksan ng Diyos ang mga bintana ng langit. Ngunit ang katapatan ay higit pa sa ikapu. Kabilang dito ang bawat desisyon sa pananalapi na gagawin mo. Ikalawang hakbang, dekreto sa paglabag ng sumpa na may autoridad kay Kristo, ipahayag sa iyong buhay. Binasag ko ang bawat sumpa ng kahirapan, kakapusan, at limitasyon sa pananalapi na kumikilos laban sa aking pamilya. Ipinag-uutos ko na tayo ay maunlad kay Kristo Jesus. Ang Galatia Kabanata 3, talatang 13 ay nagpapatunay na tayo ay tinubos ni Kristo mula sa sumpa. Ikatlong hakbang, propetikong pagpaplano. Ang pagdarasal ay hindi sapat. Kailangan mong gumawa ng mga praktikal na plano na naaayon sa kalooban ng Diyos. Ang Kawikaan Kabanata 21, versikulo 5 ay nagsasabing, ang mga plano ng masipag ay humahantong sa kasaganaan. Humingi ng banal na patnubay para sa mga pamumuhunan, karera at pakikipagsapalaran. Ikaapat na hakbang, masunurin na aksyon. Kapag nagsalita ang Diyos, kumilos ka agad. Ang kaunlaran ay dumarating sa mga taong pinagsasama ang pananampalataya sa matapang at masunuring pagkilos. Hayaan mong ibahagi ko sa iyo ang tunay na sikreto na higit na magpapabilis sa iyong kaunlaran. Batas ng Strategic Generosity. Ang Kawikaan Kabanata 11, taludtod 25 ay naghahayag, ang mapagbigay na kaluluwa ay uunlad, ang sinumang nagbibigay aliw ay tatanggap ng kaaliwan. Ngunit mag-ingat, ito ay hindi lamang anumang pagkabukas palad. Ito ay strategic generosity. Nangangahulugan ito ng paghahasik kung saan itinuturo ng Diyos sa tamang panahon ng may tamang puso. Itinuro ito ni Jesus sa talinghaga ng manghahasik sa Mateo Kabanata 13. Ang parehong butil ay nagbunga ng iba't ibang ani, depende sa lupa kung saan ito itinanim. Ang iyong paghahasik ay kailangang gabayan ng banal na espiritu. Maaring ito ay pamumuhunan sa buhay ng isang taong nagsisimula ng negosyo, pagsuporta sa isang missionary project o pagtulong sa isang pamilyang nangangailangan. Kapag naghahasik ka ng madiskarteng, sumusunod sa banal na direksyon, Ang pagbabalik ng ani ay dumami sa mga paraan na hindi mo maisip. Ang Diyos ay walang utang na loob sa sinuman. Ikalawang Korinto Kabanata 9, 6 na talata ay nangangako. Ang naghahasik ng kakaunti ay mag-aani rin ng kakaunti, at ang naghahasik ng sagana ay mag-aani rin ng sagana. Ang paghahayag na ito ay masyadong mahalaga upang itago sa iyong sarili. Ipinagkatiwala ng Diyos ang salitang ito sa iyong puso upang ikaw ay maging daan ng pagpapala sa buhay ng iba. Ibahagi ang video na ito ngayon sa isang taong kailangang sugpuin ang mga sumpang pinansyal na ito. Maaari kang maging instrumento ng pagbabago sa buhay ng isang tao. Ngunit may isang huling paghahayag na kailangan kong ihatid sa iyong puso, isang bagay na tatatak sa iyong pagbabago, sa pananalapi minsan at para sa lahat. Narating na natin ang pinakasagradong sandali ng salitang ito. Nararamdaman ko sa aking espiritu na ang Diyos ay naghanda ng isang bagay na napaka-espesyal para sa iyo ngayon matapos ang lahat ng aming pinagsaluhan. Dumating na ang oras para samahan namin ang inyong paglaya sa pananalapi sa pamamagitan ng makapangyarihang panalangin para maputol ang mga sumpa. Ihanda ang iyong puso, dahil ito ay hindi lamang isang ordinaryong panalangin. Ito ay isang propetikong utos na magpapagana sa kapangyarihan ng Diyos sa iyong pananalapi sa isang supernatural na paraan. Kung ikaw ay nasa isang lugar kung saan maaari kang manalangin ng malakas, gawin mo ito. Kung hindi, manalangin sa iyong puso ng buong katapatan. Ang Diyos ay nakikinig sa bawat salita, bawat buntong hininga, bawat pintig ng iyong puso. Ipikit mo sandali ang iyong mga mata at pakiramdaman ang presensya ng banal na Espiritu na papalapit. Huminga ng malalim at isuko ang lahat ng iyong pagkabalisa sa pananalapi sa mga kamay ni Jesus. Ito ang iyong turning point. Walang hanggan at mapagmahal na Ama, lumalapit ako sa iyong trono ng biyaya. Sa pangalan ng iyong minamahal na anak, si Hesukristo. Kinikilala ko na iyong pagmamay-ari ang lahat ng ginto at pilak, na ang mga baka sa 1,000 burol ay pag-aari mo at walang bagay na nalikha nang wala sa iyong kalooban. Panginoon, ipinagtatapat ko na sa napakatagal na panahon ay pinahintulutan ko ang mga sumpa ng kahirapan, kakapusan at limitasyon na gumana sa aking buhay at sa aking pamilya. Ngunit ngayon, sa autoridad na ibinigay sa akin kay Kristo Jesus, sinisira ko ang bawat namamanang sumpa ng kahirapan na naipasa sa mga henerasyon sa aking angkan. Sinira ko ang bawat negatibong salita na sinabi tungkol sa aking pananalapi. Binasag ko ang bawat sumpa ng kakapusan na itinanim sa aking isipan sa pamamagitan ng mga baluktot na aral tungkol sa pera. Sa pangalan ni Jesus, ipinag-uutos ko na ako ay malaya sa lahat ng pagkakasala, na may kaugnayan sa kaunlaran sa pananalapi. Panginoon, patawarin mo ako sa lahat ng pagkakataong nag-alinlangan ako sa iyong kabutihan, sa lahat ng pagkakataong naniwala ako na hindi mo ako gustong paunlarin. Patawarin mo ako sa pagpapabaya sa mga prinsipyo ng pangangasiwa na matatagpuan sa iyong salita. Ngayon ay nangangako ako sa pagiging isang tapat na tagapangasiwa ng mga mapagkukunang inilagay mo sa aking mga kamay. Ama, isinaaktibo ko ngayon sa aking buhay ang walang hanggang mga prinsipyo ng kasaganaan na matatagpuan sa iyong salita. Naway gumana ng makapangyarihan ang batas ng paghahasik. Naway ang lahat ng itinanim ko ng may pananampalataya ay bumalik sa aking buhay. Isinaaktibo ko ang batas ng tapat na pangangasiwa. Naway matagpuan akong tapat sa maliliit na bagay upang makatanggap ako ng autoridad sa marami. Isinaaktibo ko ang batas ng paghahanap una sa kaharian. Naway maidagdag sa akin ang lahat ng material na bagay habang hinahanap ko muna ang iyong mga layunin. Panginoon, buksan mo ang mga bintana ng langit sa aking buhay, ayon sa iyong pangako sa Malakias, Kabanata 3, Talata 10. Ibuhos mo sa akin ang mga pagpapala ng labis na wala akong lugar upang tanggapin ang mga ito. Paramihin ang gawa ng aking mga kamay. Nagbibigay ito sa akin ng mga malikhain at makabagong ideya na nagdudulot ng kita. Ikonekta ako sa mga tamang tao na maaring magbukas ng mga pinto ng pagkakataon. Alisin ang bawat balakid na humahadlang sa pagdaloy ng iyong mga pagpapala sa aking buhay. Ama, ipinag-uutos ko na ang aking isip ay mabago ng mga kaisipan ng kasaganaan. Hindi ko na iisipin ang kakapusan. Ngunit patuloy na ipahahayag na ang aking Diyos ay nagbibigay ng lahat ng aking mga pangangailangan ayon sa kanyang kayamanan sa kaluwalhatian. Ipinag-uutos ko na hindi ako mahirap, ngunit maunlad. Hindi ako limitado, ngunit sagana. Hindi ako mahirap, ngunit umaapaw. Ipinag-uutos ko na ang aking tahanan ay isang bahay ng kasaganaan. Ang aking pamilya ay umunlad sa iyo. Ang aking mga anak ay maunlad at hindi kailanman malalaman ang pangangailangan. Panginoon, nawa ang aking kaunlaran ay laging may kasamang kabutihang loob. Naway hindi ko malilimutan na ako'y iyong pagpalain upang ako ay maging biyaya sa buhay ng marami. Naway manatiling mapagkumbaba at mapagpasalamat ang aking puso, anuman ang antas ng kaunlaran na iyong ipagkaloob sa akin. Ama, tatakan ang panalanging ito ng kapangyarihan ng Espiritu Santo. Naway ang bawat salitang binigkas dito ay matupad sa aking buhay ayon sa iyong perpektong kalooban. Sa pangalan ng Panginoong Hesukristo, ako ay nagdarasal at nag-uutos. Amen.
Nararamdaman mo ba ang kapangyarihan ng panalanging ito na pumukaw sa iyong espiritu? Binayaran na ni Kristo ang halaga sa krus para sa iyong kumpletong pagpapalaya, kasama ang kalayaan sa pananalapi. Ang Isaias, Kabanata 61, talatang 3 ay nagpapahayag na nais ng Diyos na bigyan ka ng isang putong ng kagandahan para sa abo, ang langis ng kagalakan para sa pagdadalamhati, ang damit ng papuri para sa isang espiritu ng kalumbayan. Ang iyong kasaysayan sa pananalapi ay nagbabago simula ngayon. Wala ka na sa ilalim ng mga sumpang ito. Mula sa sandaling ito, ikaw ay anak ng Diyos, tagapagmana ng kaharian, masagana kay Kristo Jesus. Ang pagbabagong ito ay nagsimula na sa iyong buhay sa pamamagitan ng panalanging ito. Iwanan ang iyong like bilang pagpapahayag ng pananampalataya sa ginagawa ng Diyos ngayon. At i-activate ang iyong subscription gamit ang notification bell dahil marami pa ang gustong ibunyag ng langit tungkol sa biblical na kaunlaran sa pamamagitan ng channel na ito. Ikaw ay bahagi ng isang pamilya ng pananampalataya na lumalakad patungo sa kasaganaan ng Diyos. Ngunit kung ano ang aking ihahayag sa susunod na video ay ikagulat mo. Mayroong isang tiyak na panalangin na ipinagdarasal ng mga Kristiyanong milyonaryo araw-araw at kakaunti ang nakakaalam ng lihim na ito. Mag-click sa video na lumalabas sa iyong screen ngayon. Ang iyong paglalakbay sa kaunlaran ay nagsisimula pa lamang at ang Diyos ay may mas makapangyarihang mga paghahayag na inihanda para sa iyo.